Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Isinagawa ng Project TABANG sa pamamagitan ng Humanitarian Response and Services Unit ang assessment at validation activities para sa mga benepisyaryo ng ALAB at HOMES Programs. Para sa ALAB program, tatlong barangay ang isinailalim sa validation kasama ang Barangay Kidama sa Matanog, Barangay Liong sa Barira at Barangay Campo Muslim sa Parang. Samantala, para sa HOMES program, apat na barangay ang saklaw ng validation kasama ang Barangay Kidama sa Matanog, Barangay Lipawan sa Barira, Barangay Kirkir sa Sultan Mastura at Barangay Pulyok sa Parang. Layunin ng mga aktibidad na matiyak ang pagiging angkop, epektibo at napapanatili ng mga programa. Malaking tulong ang assessment upang makalap ang mahahalagang impormasyon para sa maayos na disenyo at gabay sa mga interbensyon, habang ang validation naman ay nagsisiguro ng pagiging tama, inklusibo at wasto ng pagtukoy sa mga benepisyaryo. Sa pamamagitan nito, mas naihahatid ng Project TABANG ang mga programang nakabatay sa pangangailangan ng komunidad, mga programang mas episyente at may mataas na posibilidad na makamit ang layunin nito. Personal na binisita ng Ministry of Social Services and Development ang 26 na bulnerableng senior citizen sa kanilang mga tahanan upang ipamahagi ang Hadiya Care Package sa bayan ng Maluso noong September 11, 2025. Ang bawat Hadiya Care Package ay naglalaman ng mga mahahalagang gamit para sa kalusugan at pang-araw-araw na pangangalaga ng mga matatanda. Kabilang dito ang digital blood pressure monitor, finger pulse oximeter, temperature scanner, pill box, disposable face masks, liniment oil, rubbing alcohol, adult diapers, hot and cold compress device, pulbos, mentholated rub, kahoy na pangkamot ng likod, powdered milk, medyas, tuwalya, burn ointment, povidone iodine, gauze bandage, surgical tape, cotton balls, band-aids at tissue rolls. Ang social intervention na ito ay naglalayong maghatid ng tulong at konkretong suporta sa mga matatandang kabilang sa pinakanangangailangang sektor. Samantala, isang house-to-house rin na pamamahagi ng wheelchair at Hadiya Care Package ang isinagawa ng MSSD sa mga senior citizen sa lungsod ng Cotabato nito lamang September 12, 2025. Sa nasabing pamamahagi, kabuuang 14 na wheelchair at 11 na Hadiya Care Package ang naipamahagi. Ang distribusyon ng Hadiya Care Package ay bahagi ng pagtugon sa pangangailangan ng mga mahihirap na matatandang Bangsamoro at layong mamonitor ang kanilang kalusugan. Samantala, ang mga assisted device gaya ng wheelchair ay nagbibigay suporta sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang naturang mga inisyatiba ay pinatutupad sa ilalim ng Older Persons and Persons with Disability Welfare Program ng MSSD. Sa iba pang bahagi ng mga balita, matagumpay na naisagawa ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang Business Plan Writeshop Training nito noong September 9 hanggang 10, 2025 sa pakikipagtulungan ng Al-Amanah Islamic Investment Bank of the Philippines at European Union Bangsamoro Agri-Enterprise Program, Creating Responsible, Sustainable, Competitive Enterprises in the BARMM Agribusiness Sector o BAEP-CRESCENT. Layunin ng nasabing aktibidad na palakasin ang kakayahan ng mga kalahok mula sa iba't ibang bahagi ng Bangsamoro Region sa paggawa ng maayos at epektibong business plan at pagtibayin ang kanilang kaalaman sa pagbuo at pagpapaunlad ng mga agribusiness enterprise. Nagpahayag din ang EU BAEP Crescent ng kanilang tuloy-tuloy na suporta sa mga ganitong capacity building initiatives para sa mga lokal na magsasaka, mangingisda at agripreneurs. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor. Kabilang sa mga naging pangunahing sesyon ay ang Business Model Canvas, kung saan tinuruan ng mga kalahok kung paano bumuo ng matatag at efficient business models na angkop sa mga oportunidad at hamon sa sektor ng agrikultura at pangingisda. Samantala, isang mahalagang hakbang ang ginawa ng Ministry of Transportation and Communications tungo sa pagpapalakas ng imprastruktura ng komunikasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement noong September 11, 2025. Nilagdaan ang kasunduan sa pagitan ng MOTC at ng Lead General Merchandise, isang rehistradong kumpanya sa Pilipinas. Binigyang diin ni Minister Termizie Masahud ang kahalagahan ng maaasahang sistema ng komunikasyon, lalo na sa pagtugon sa mga sakuna, koordinasyon at sa transportasyon at pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Dagdag nito na ang deployment ng units ay mas mapapalakas o magpapalakas pa sa kapasidad ng mga local agencies at barangay na epektibong rumesponde sa mga emergency at mapanatili ang maayos na komunikasyon. Inaasahang mapapalakas ng inisyatibong ito ang interagency coordination at mag-aambag ng malaki sa pangkalahatang kaunlaran ng Bangsamoro Region.
Nagsagawa ang Mines and Geosciences Services ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy ng Geological Mapping at Geohazard Assessment sa bayan ng Omar sa probinsya ng Sulu. Layunin nito na tukuyin ang mga rock units at geological structures sa lugar bilang bahagi ng Mineral Resources and Geosciences Development Program. Ang datos na makakalap ay magsisilbing batayan ng mga lokal na pamahalaan para sa maayos na economic planning at sustainable development. Kabilang dito ang pangangalap ng rock samples at stream sediments para sa masusing pagsusuri at pagtukoy sa potensyal na yamang mineral ng nasabing bayan. Nakatakdang ibalik ng MGS ang kumpletong ulat at mapa bago matapos ang taon. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao. Pinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako si Carmina Camid ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain ang Bangsamoro.